Grabe yung ginawa ni Justin dito, oh. Magkano kaya papaayos nito, oh? Nahila na pala, tapos trinay pa niyang ayusin. Pinush niya. Baka minartilyo pa niya. Wala na, sirang-sira. Sobra yung damage nito. Grabe naman. Oh my God. Nagmamadali ka, so alam nyo na sa may mga nailring na Cartier.
2 months na yun talaga.
Grabe, aray. Masakit ito. Ang dami mo nang nasirang ano, singsing. Pang ilan na ito? Pang ilang singsing, pang ilang kwintas, pang ilang hikaw. Grabe ka. So, itong si ate, may surprise daw siya sa akin. Nasaan? Nasaan yung problema mo? Bakit ang dami mong sinisirang mga alahas? Sige, nasaan? Oh my goodness. Oh my goodness. Yan ang nangyari sa aking, no, sa kanyang nail ring. Nail ring. Oh my God. Ito, talagang napwersa ito.
Obviously.
Ano ito? Cartier. Cartier na nail ring. Ganito yung ginawa mo. Ano? Alam mo ba kung magkano papayos niyan?
Kano?
Magkano? Mahal.
10K plus.
Hindi. Tingnan mo.
Aray.
Anong nangyari? Sige, kwento mo.
Basta nahila.
Oh, paano? Sobrang puwersa.
Na-stuck. Oo.
Paano nga nasabit?
Nahila nga, basta, oo, nasabit.
Nakawit.
Ano?
Kasi ito is may,
Ito, may pumasok dito, kat na straight siya. Kat ibabalik, i-reshape ko sana.
oh. I-reshape mo agraraman. Hindi pwedeng, <laughs> pag nahila ang something, hindi mo na pwedeng i-reshape.
Basta na-straight siya, na-straight to. Pero nireshape ko para mag-circle kat naging ganyan.
Oh, kaya pala, ano, gustong-gusto rin niyang makipag-meet. Sabi niya may surprise daw. Pero kinabahan na ako.
Kaya.